It doesn't mean that I'm crazy. It doesn't mean that I'm crazy. It doesn't mean.
At ito po, pinasok na po namin itong Malansing Market ni aking kaibang Uragong, si Rodel's TV. At ito po, ang pangalawang content namin po rito. Ito pong Partido Demokratiko Pilipino at Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Ang pamilya po. At bro, pasok!
Okay mga kaibigan, mga viewers, still Rodel's TV and oh, don't forget to like, share, comment, and subscribe.
Las Swerte TV.
And uh, tama po ang sinabi niya, pinasok na namin ito, kaya diretso na po kami sa video.
Diretso na tayo sa video. Ayan bro, pasok tayo. Ayan mga kauragon, ito po, nandito po kami sa
Pasok na namin ang Malansing Market, ano?
Patay tayo dyan.
Malansing Market. At si ate.
Oh, ate, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
At ito na ate, si Las Swerte TV. Ate, anong pangalan mga ate? Kalimutan namin.
Jane po.
Ay, Jane.
Jane, ate, matagal na po kayo dito.
Ah, good afternoon po.
Opo.
Dito na sa Malansing Market nagtitinda ng mga toy pambata.
Ako.
Meron po bang toy na pangmatanda?
Wala po.
Wala.
Bawal.
<laughs> Ate, pinatatawa lang namin kayo and at the same time pinalalakas po yung loob. Ano? Malapit na kasi yung ating midterm election next year. Butuhan na naman, May 12, 2021. Ngayon, itong tanong namin in general, ano po? Sinong susuportahan mo sa pagkasenador sa midterm election 2025? Partido ba ng Democratic Demokratiko Pilipino ni P, former PRRD or partido ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas ni PBBM naman?
O PDP.
Kanino po?
Alyansang ah, sa bag, para sa bagong Pilipinas.
Makabayan. May bagong Pilipinas. Ah, bakit naman po? Ano po yung gusto nyong idagdag?
Gusto ko parating sa mga kandidato.
Dahil ang napili nyo yung alyansa ni PBBM.
O.
Pero hindi ko pa gaano nakikita yung mga ano, yung lineup ng senador eh.
Ah, bibigyan po namin kayo ng sal- sam- sample ano, dito sa Bagong Pilipinas. Pacquiao, Sotto, Lacson, ah, Binay, Abby Binay, tapos si Camille Villar, o yan,
Ah,
Cayetano.
ah, may dati at mga luma.
Cayetano, Pia Cayetano, Bong Revilla, o yung mga luma.
Oo.
Oo.
Baka sakali, mabago.
Ah.
Mabago. Okay. Ate, alam mo ba, kung, tata- kung ikaw ang yung masusunod talaga ano, pag nagbobotohan, mas gusto mo ba yung mga lumang politician o yung bago naman?
Mas luma kasi sanay na sila eh. Oo, sa mga politika, yung mga, opo.
Sanay ng ano? Sanay sa lahat. Pag sinabing sanay sa lahat, sanay din.
Kaya kasi pag bago, wala eh. Kagaya ng hindi
Ah, talaga. Pero yung pong mga lumang ito na sinasabi mo, nagsimula din naman yan sa bago.
Oo, pero at least marami na yung karanasan, mahaba na.
Ah.
Kagaya ni Cayetano.
Oo, mas maganda pala pag maraming karanasan.
Oo.
Naku, wala pa akong karanasan. Oo. Ate, halimbawa nanonood si PBBM dahil siya ang napili nyo na susuportahan yung alyansa para sa bagong Pilipinas. Anong gusto mo iparating?
Ah, sana bumaba lahat ng bilihin, lalo-lalo ang bigas.
Oo.
Tama sahod, pataasin pa kasi kulang eh.
Oo.
Tama yan.
Kasi magkano na ang bigas ngayon?
Uh,
55 ang kilo.
Oo.
Tapos yung sinasabi nilang sa isang pamilya, babudget lang ng 6.
60.
60 pesos, hindi kaya. Kasi magkano na ang kilo ng baboy at saka manok.
Oo.
Halos lahat tumaas.
Oo, yung 60, ano lang yun eh, parang one-fourth.
Ang hirap ng ano, budget ng 500 sa isang araw.
Sabi nga, di ba,
Yung...
Sa apat na miyembro ng...
21 pesos daw kada kain daw.
Oh, hindi kaya.
Baka hindi kaya, ano?
Chicharon pwede.
Oo.
Pwede, pwede yun, punta ka sa kaya ako.
Hindi, saka pag bumili ka ng gulay sa karinderya, hindi ka naman pwedeng bumili ng kalahati lang eh.
Oo. Okay, 35. Una po, 35 na po yung isang order.
30 pesos. O, 35.
Tapos ang mga, yung s- mga may karnes, 60.
Karne, pag mga karne, oh, 80, 60.
Meron pa 60, konti lang po.
Ah.
Okay. Ate, meron ka bang gustong idagdag? Wala na.
Wala na po.
Okay. Talaga, sigurado ka? Gusto mong iparating sa kay uh, PBBM?
Wala na.
Hindi, yung mga
Yun lang po.
Okay, sige ate.
kandidato niya rin niya.
Papayagan namin kayong guhitan yan, ha? Lagyan mo lang ng 1 pag ganun lang pababa.
Oh.
Okay po. Eto na.
Baka wanted ako nito kuya ha.
Hindi, hindi po. Pakita natin.
Bali, tatlong taon lang naman ang kulong niya.
Dire diretso lang po, pababa. Yan, okay.
Ayan.
Ate, anong, anong province?
Thank you, te.
Ah, dito lang, Metro, Metro Manila lang po.
Okay, shout out po mga taga ano, Metro Manila, lalong dito sa Malansing Market.
Okay, shout out po. Mga kaibigan mo.
Okay.
Shoutout po sa lahat dito sa Malansing Market. Sana lumakas pambenta.
Ayan. Thank you, ate, ah.
Okay, thank you ate ha.
ah, thank you po.
Sit tayo sa tayo. Thank you po. Oh, napila tas kuya. Pinauna ka na tayo rito, bro.
Oh, hey, hello mga kaibigan, mga kauragon, kuya. Kami po ay mga Bicolano vloggers. Ano, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Ang mga At ito naman kuya, si Las Space Swerte TV. Good afternoon po.
Anong pangalan ni Kuya?
Ah, Bern Villamor.
Oh, wow.
Villamor Bern. Okay. Bro, usok ka dito, may dadaan.
Bern Villamor, good afternoon po. Ma'am, excuse me.
Oo. Okay.
Dada.
Kuya, malapit na kasi yung ating midterm election ano, next year, May 12, 2025. So, botohan na naman ng local at saka ng national. Okay. Po, pasok po tayo sa national. Okay po. Ang pinakatanong po ito, ano, sinong susuportahan mo sa pagkasenador sa midterm, midterm election 2025, Partido Demokratiko Pilipino ni former PRRD or Alyansa para sa Bagong Pilipinas ni PBBM? Sino po?
Dito po sa ano, kay Digong na ano,
Na partido.
Yung mga kandidato.
partido.
Ah, bakit naman po kuya?
Para sa akin, okay pa naman siya eh, kahit ngayon. Ka- Noon at saka ngayon parang di naman nagbabago.
Oo. Hindi nagbago.
Oo.
Okay, halimbawa po nanonood si former President ah, Rodrigo Roa Duterte ano dahil yung partido niya ang na, napili mo na susuportahan. Ano po yung gusto niyong iparating?
Ikaw ba kahit nang eh.
Ano masasabi mo sa kanya, kuya?
Oo.
Ay sana naman, yung mga napili ni President dati na isusuportahan niya,
Kandidato.
Oo.
sana naman talagang totoong totoo. Kung sakaling mananalo sila.
Oo, kapa Oo, kagaya din ng talagang mga nagawa niya ano, ganun ipagpatuloy lang ano.
Yes po. Opo. Yung mga di niya nagawa, dapat may pagpatuloy ng mga ano niya, alliance, endorse niya ng mga tao.
Okay. I-endorso niya. Oo, para sa Partido Demokratiko Pilipino. Bro, meron ka bang gustong ano, karagdagan tanong?
Ah, kung ano naman po ang dapat gawin ng mga kalaban niya sa pangangampanya kung mag-start na sa February kasi ang ano, eh, meeting Jabasi.
Para iboto nyo kung magbabago ang isip nyo. Anong gusto nyo marinig sa kanila?
Para sa akin naman, eh, kung marinig ko sila, makikita ko sila, okay lang naman.
Ah, okay.
Total nasa tao naman yun kung sino talaga yung
Kung sino yung magugustuhan.
Nagpuso, oo.
magugustuhan. Walang
Ah, okay.
Hmm,
plastikan, kung sino
Oo.
tama, tama.
gusto mo, siya na talaga yun.
First lang, okay.
Kahit sino pa yung magpapalit-palit na lalapit sa'yo, siya pa rin.
Oo.
At saka ako, taga Mindanao po ako eh.
Ah, okay.
Ay, ganun po.
Kaya hindi ko naman pwede ipagpalit siya ng mga taong parang palagay ko eh, pag nakaupo na sa pwesto, parang wala namang kwenta.
Oo, tama.
At least si Digong, yung last niya na ano,
Ah, okay bro.
Oo.
from the very start until the end, makikita mo yung talagang yun pa rin, action, yung iba puro salita.
Action, parang si Action Man siya, no?
Pag nakaupo na eh, akala mo sino.
Oo. Oo. Okay, kuya.
Pagdating naman sa ano eh, wala, wala kwenta.
Wala naman. Oo.
Opo.
Okay, kuya. Papayagan namin kayong hawakan.
Pakikuha lang kuya yung
Ano, guhitan niyo po yung Partido Demokratiko Pilipino.
Ah, ito po, ito po, pentel pen. Ayan.
Isa po dito. Pababa,
Dito po.
Ayan.
pababa lang, oo.
Ayan na bro.
Lahat yan, pababa. Ito lang sa kanya.
One lang, one, one.
Ganyan po, gayahin niyo lang po yun.
Ay, itong ganon.
Oo. Oo, pababa lang po. One.
Ayan na bro.
Yan.
Kita na.
Okay, kuya. Ano pong probinsya ni kuya?
Okay.
Sa nabanggit niyo, parang Mindanao?
Ah, Mindanao, yung city namin, Cagayan de Oro City, yung province namin, Bukidnon.
Oo. Shout out niyo po, kumustahin niyo po sila.
Kamusta po kayo dyan, taga Cagayan de Oro at saka sa Bukidnon po, sa um, Talakag Bukidnon, mga kapatid ko, nanay ko, tatay ko, at saka yung kuya ko.
Mga kaibigan mo ron.
Doon naman po sa Valencia Bukidnon,
Okay.
Oo.
sa ano, sa <clears throat> Kibangay, may kapatid ako doon at saka may anak ako, may mga pamangkin ako, Bulansahan family po.
Oo.
Shoutout po sa inyo lahat dyan sa Bukid.
Kamusta po kayo dyan?
Oh. Ayan.
Kuya, thank you very much po sa time ha.
Ito po.
Thank you po.
Appreciate po. Bro, ito si ate, pinaunlakan na tayo rito.
Ate. Oo, ate, kami po ay mga Bicolano vloggers, ano?
Maka Oragon po kami
Mga
Welcome po.
ate.
Uragon din kami, mga Uragon din.
Ah, wow.
Uy, Diyos ko, what a small world.
Kaya man pala eh.
Camarines Norte po ako, ika.
Kami Sorsogon.
Sorsogon.
Ah, rayo ka man pala natin, no?
Ini, CamSur man ini.
Hmm, iyo.
Akal sa ate.
Oo, oh, pero digdi na kami nag...
Ito si Imay Catanduanes.
Pero haloy na kami igdi sa Manila, Manay.
Pero tao kayo magtaram.
Iyo.
Ay.
Eh kaya lang ito, baka hindi maintindihan ng mga viewers namin.
Ah, Tagalog na lang, bro.
Oo.
Tagalog natin pag-usapan.
I- oo.
Oo, tapos mamaya mag magbikulan tayo.
Ah.
Iyo.
<laughs> Ano ba, Manay?
Eh,
Malapit na yung ating midterm election next year, May 12, 2025. Botohan na naman local at saka ah, national. Ngayon, pumunta tayo sa national.
National.
Ito kasi endorsement lang. Sinong susuportahan mo sa pagkasenador sa midterm election 2025? Partido Demokrate.
Si Leila de Lima.
Teka lang po, Partido Demokratiko Pilipino ni former PRRD or Alyansa para sa Bagong Pilipinas ni PBBM.
Siyempre.
Mamimili lang po kayo dun sa dalawang partido na yun.
Basta ako si De Lima. Hindi, yun lang.
oh, ka- kagrupo nila yan dyan.
Hindi, si De Lima, hin- ah, nag-independent siya eh.
Kaya nga, Independent.
Wala siyang partido ngayon. Independent sila.
independent kayo.
Oo. Dito po, yung napupusuan nyo lang, PBBM o Duterte?
Si BBM kami,
Alyansa?
Okay.
BBM.
Ate.
Bakit naman ate, kabayan? Bakit naman?
Eh, si Duterte, kan yan eh, Warpik.
Ano?
Okay, ito ate yung pangalawang tanong. Yung pangalawang tanong. Halimbawa, nanonood si PBBM dahil napili mo susuportahan yung alyansa para sa bagong Pilipinas.
Ang mga kandidato niya, oo.
Ano yung gusto mo iparating?
Para yung mga senior citizen, kaya sa amin, senior citizen na kami.
Oo.
Mga kandidato niya, parating mo.
Eh, oo, yung mga malalapit lang na kwan sa barangay, yun lang ang kwan, dapat yan pagtugunan niya ng pansin.
Pansin. Okay, bro, meron ka bang gustong idagdag?
Wala na bro, okay na.
Okay na ate. Hawakan niyo po ito. Bibigyan namin kayo ng karapatan ano guhitan. Oo. Ayan, yan na.
Ayan ate, guhita mo lang po ang naibigay niya ate. Ayan na bro, dalawa na.
Ayun. Oh, ate, shout out mo yung mga taga Bicol sa atin.
Ay. Oh.
O, mga Uragon,
Oo.
Oh, Orago!
iboto natin si Trillanes.
Ano na?
Uy, si Trillanes malaban digdi ni Mayor Manay.
Ah. Oo.
Iyo!
Iwan.
Kasi bago, ano namin, vlog.
Kakalabanin niya si Malapitan.
Oo, siyempre, gusto namin yung pagbabago naman.
Oo. Oo. Bagong mukha.
Perang taon na, sin, perang taon na sinda.
Si Malapitan?
Mm Dosing taon na.
Ah, okay. Sige. Oo. Okay, Manay. Thank you very much, ha.
Mm, basta ako, Trillanes kami.
Ate po, update po ate. Tignan si kuya, abang pinauna ka na tayo bro.
Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano. Kuya, mawalang galang na, ano. Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Welcome kayo dito.
At ito naman kuya, si Last Space Swerte TV. Good afternoon kuya.
Oh, kuya, anong anong pangalan po nila?
Ah, Jojo.
Kuya Jojo, okay.
Kuya Jojo.
Matagal na po kayo ditong solid taga Caloocan.
Solid.
Okay. Kuya Jojo, ito kasi yung napili naming content ano dahil malapit na yung ating midterm election.
Yes po.
Botohan na naman national sa local. Focus tayo sa national.
National.
Ito po parang endorsement lang at saka yung susuportahan lang ano. Sinong susuportahan mo sa pagkasenador sa midterm election 2025? Partido Demokratiko Pilipino ni PRRD, former President Rodrigo Roa Duterte or Alyansa para sa Bagong Pilipinas ni PBBM?
Alyansa para sa Bagong Pilipinas.
Bakit naman, sir?
Para sa Bagong Pilipinas,
Oo, bakit naman ang napili mo yan na susuportahan mo?
Mga quality ba yan o ano?
Oo.
yung one,
Quality ang mga ano niya. Meron ka bang ano, meron ka bang ano sa kanya?
Servisyo.
Yung ah, kilala mo na yung mga i-endorse niya mga kandidato?
actually hindi pa.
Hindi pa, okay. Unang-una diyan si Pacquiao, Lacson, Pia Cayetano, Abby Binay, Camilla, ah, sino yon?
Bilyar.
Villar. Ah, sino pa ba? Lito Lapid.
Oo.
<laughs> Ramon Revilla. Oh, so okay ba sa iyo yung mga yon?
Lacson.
O minsan gusto mo naman ng bago?
Bago naman, puro nakaupo naman ng mga matagal.
Ah, dito sa Partido Demokratiko Pilipino, halos lahat bago.
Yung mga bago naman.
Oo. Ay, hindi nga, ti- sinasabi ko nga sa iyo, dito sa Partido Demokratiko Pilipino, bago, ang luma lang dyan, si Go at saka si Bato. Oo. Ngayon, ulitin namin yung tanong. Partido ni PBBM o partido ni former PRRD?
P, Si at ano na lang, yun na lang.
O, nagbago kayo, kuya.
Oo, pwede ba?
Ha? Hindi, yung totoo po.
Ayun si ano, Duterte.
Duterte ka na lang. Oh, nagbago si kuya. Sige, kuya. Okay, pasensya na po kayo mga viewers. Ano, may ganun talaga ang ano,
Ganun talaga bro eh.
Okey.
ganun talaga ang ah, mga pangyayari.
Eto po.
Opo, sige po.
Pag mga politik talaga kasi, mga politiko walang ano yan.
Oo. Oo.
Balimbingan dyan. Kung saan may kinabang, ganun talaga.
Kasi yan po ay talagang nagbabago po yan si kuya.
O kaya, baka meron kang gusto i-shoutout doon sa ano mo, mga
Pinaliwanag lang namin.
Ah, shoutout po sa mga Pangasinan diyan.
kababayan.
Oo.
Hi po.
Okay po.
Ayan.
Kuya, thank you very much ha.
Shit kuya, thank you po sa time.
Thank you very much din.
Ito si ano eh, payan, pinaunlakan na tayo bro.
Ayan, Nay. Mawalang galang na po. Ano, ako po si Brother Rodel and welcome sa Rodel's TV.
At ito naman po una eh, si La Swerte TV. Good afternoon po.
Anong pangalan po ni Nanay?
Ah, Remedios Salazar, anak.
Remedios Salazar. Matagal na po kayo sa Caloocan?
Matagal na matagal na, anak.
Okay. Ate, ito po kasi yung napili namin content dahil malapit na yung ating midterm election. Ano, next year, May 12, 2025, butuhan na naman local at saka ang ah, national. Ngayon, mag-focus po tayo sa ano, ano, sa...
Sige po.
Bro, tayo ka na para dyan sila dumaan. Focus po tayo sa national. Nanay, okay.
Oo, anak.
Ito lang po yung tanong, ano, pinak- napakasimple lang. Sinong susuportahan mo sa pagkasenador sa midterm election 2025? Partido Demokratiko Pilipino ni former PRRD or Alyansa para sa Bagong Pilipinas ni PBBM?
Ang gusto ko, anak, eh, si
Duterte or PBBM?
Duterte, anak.
Ah, bakit po?
Kasi noon si Duterte, maraming ala ng adik eh. Ngayon marami nakakalat na naman ng kriminal.
Nararamdaman po ba ngayon yan, yung mga zombie na yan na nagkalat na naman ngayon?
Oo, anak. Marami.
Ay, naku bro.
Tsaka
Bakit ganun?
Oo.
sobrang taas ang mga bilihin.
Alin po? Oo.
Hanapin namin yung mga zombie na yan namin.
Oo. Yung po, ano po ang ano, halimbawa, ano, nanonood si Tatay Digong, ano, dahil yung Partido Demokratiko Pilipino ang napili mong susuportahan sa midterm election, ano po yung gusto mong iparating kay Tatay Digong?
Ah, yung dati niyang gawain na maraming natatakot, matapang siya.
Oo. So yung pong i-endorso niya dito sa kanyang ah, partido na Demokratiko Pilipino, dapat ipagpatuloy yung kanyang mga ginawa. Ano?
Oo, anak.
Yun po ang ano nyo.
Kasi mayor po ang tatakbuhin ni Tatay Digong.
Oo.
Oo.
Kasi po, ang tatakbuhin niya ngayon ay mayor ulit ng Davao.
Ah,
Vice Mayor si Baste, yung kanyang anak,
Hmm.
ayun.
na bunsong lalaki.
Oh.
Okay. Nay, meron ka bang gustong idagdag o iparating
Kay Duterte?
kay Duterte dahil napili mo siya?
Oo, anak.
Ano pong gusto niyong ano,
Oh, wala na.
Ah,
karagdagan na ipa na mensahe?
mm, Ag- ag- ano, Mayor Banak si Duterte.
Oo, tatakbuhan niya. Pero ang pinag-uusapan po natin ngayon, yung ah, susuportahan, yung partido niya.
Para Duterte, ang gusto ko sa Pangulong Duterte, ano, ma, maganda siyang ma, manungkulan.
Oo.
Ma, maraming natatakot sa kanya, siya'y matapang.
Oo.
At yun lang ang gusto ko sa kanya.
At higit sa lahat, nagkaroon ng disiplina.
At higit sa, ang mahigit sa lahat, nagkaroon ng disiplina ang buong Pilipinas.
Oo, nung siya yung presidente natin.
Oo, anak, nung siya presidente.
Okay. Sige nanay, hawakan niyo ito ano, tapos guhitan niyo po yung ano, yung ah, Duterte, papakita natin sa ating mga viewers ano.
Alin ba anak ang
Oh, yan, yan. Yan si Duterte. Guhitan mo yan, gawin mo na yan tatlo. Kasi dalawa na, di ba? Ay, hindi po. Pag ganun po, gayahin niyo lang yan.
Pa pababa po.
Pag ganun, pababa.
Yan, ay, okay.
Ayan. Oh. Ay, isa lang po, Nay.
Ay, isa lang.
Isa lang, kasi mag-isa lang kayo.
Oo.
Okay. Sige, Nay, ha?
Oo, anak.
Okay. Ano pong probinsya ninyo?
Ano anak ako, Malolos, Bulacan. Ang probinsya ko, anak.
Malolos Bulacan. I-shout out mo. Kumustahin mo sila.
Sino?
Shout out po, kumustahin mo rin yung mga kaibigan mo.
Yung mga taga Malolos Bulacan. Oo.
Ang mga kapatid ko, ako nandito sa, ano, YouTube.
YouTube.
YouTube channel.
Oo.
Kinukumusta ko kayo.
Ayan.
Ay.
Lalo na ang kapatid ko si Bebe, dalawa na lang kaming magkakapatid.
Opo.
Opo.
Ako ay ni Ehan, din na-interview.
Okay.
Okay. Thank you po, Inay, ah.
okay.
Salamat anak.
Okay po.
Maraming salamat.
Okay po. Thank you very much po.
Salamat po. Okay.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, mga kauragon, ano?
Mga Kauragon, good afternoon po, kuya.
Ah, kuya, kami po ay mga Bicolano vloggers. Ano? Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
At ito na po, sila Swerte TV, kuya. Good afternoon po, ano.
Ano pong pangalan ni Kuya?
Alfredo Bituin, Freddy Bituin.
Okay.
Alfredo Bituin.
Kuya Alfred, kayo po ba ay solid ah, Caloocan City?
Opo, taga Caloocan po ako, dito po ako.
Okay, kuya. Ito kasi yung napili naming content, ano, base rin sa request ng aming mga viewers. Malapit na kasi yung ating midterm election. So ito po ay ah, naglalaro lamang sa dalawang partido sa ngayon na masyadong matunog.
Opo.
Ano. Ito po yung Partido Demokratiko Pilipino ni former PRRD at saka Alyansa para sa Bagong Pag ah, Bagong Pilipinas ni PBBM. Ang pinakatanong po, sino po yung susuportahan mo sa dalawang partido?
Sa, sa ano ako sa Alyansa sa para ba sa Bagong Pilipinas.
Bakit naman po, kuya?
Eh sa Bukma eh kasi mga talagang naglilingkod bayan, hindi naman karamihan naman eh talagang mga may pinag-aralan, hindi kung saan lang na kinuha lang ang pagkaad nila.
Okay. Halimbawa po, ito po yung pangalawang tanong. Halimbawa po, nanonood po si PBBM, ano? Dahil napili niyong suportahan yung alyansa para sa bagong Pilipinas, ano po yung gusto niyong iparating?
Ah, sana magkaroon ng ano, hindi mahirapan sa pagkuha ng mga tulad ng NBI, passport.
Pati sa mga kandidato. Yan ang importante.
Naawa ako doon sa mga OFW kasi dati rin ako OFW.
Oo.
At ah, Bigyan nila ng magandang serbisyo yung mga naglilingkod natin ng mga limot na bayani.
Ayun pala.
Yan ang mga OFW.
Hmm, talagang dapat yan, kuya.
Ayun. Bro, meron kang pahabol na tanong kay kuya?
Maganda. Oo. Okay na, okay na yun, bro.
Okay na bro. Ay kuya, ito. Last, pinakalas na talaga. Pasensya na po ha.
Oo.
Ano po yung gusto nyong idagdag? Dahil alam ko meron pa rin kayong ano, ah, gustong idagdag para sa pamamala, pamamahala ngayon ni PBBM ano. At talagang napili niyo yung bagong Pilipinas na alyansa.
Ah, ah, ang, masas- ang masasabi ko lang, ah, dapat natin ma-improve yung tungkol sa basura.
Sige po, pagkakataon niyo na po.
Sa ibang bansa nga, pinag-uusapan kung kailan makakarating sa buwan.
Opo.
Dito, basura pa rin ang problema.
Opo. eh, Kaya
Ayun, totoo po yan,
At,
nagpabara-bara tayo, kuya, no?
oo.
oo, kaya
Oo. Kunting ulan, baha.
Yan, tama yan. Baha.
konti ulan ba dahil gawa nga ng basura eh.
Oo.
Yun lang
Ayan.
Pero kadalasan din po kuya, ano, mas idadagdag lang namin, medyo nawawalan din po kasi ng disiplina yung ating mga kababayan, ano?
sanang Oh, isa yun, eh, ah, bigyan ng ano, gaya ng sa Singapore, sa ibang bansa, sa mga napunta ko.
Oo.
Kasi dati,
Punishment.
Bigyan ng punishment, tama ka, bro.
dati rin ako overseas eh, ta- taasan ng multa sa mga hindi
Oo.
Kakalat.
sumusunod sa batas.
Ayun, yun ang tama bro, ano?
Katulad sa Japan, kuya, di ba?
Oo.
Napakalinis.
Sa Japan, Singapore, bilib ako sa Singapore.
Oo. Oo, la- bagay sa Latvia, sa mga napunta ko ibang bansa, kasi dati akong overseas worker, dati akong seaman, kaya alam ko ang oh, malinis kasi kahit upos sa sigarilyo, di ka pwedeng, oh, bawal, bawal dumura.
Oo. Yung Singapore po ba talaga kuya, malinis talaga? Magdura, bawal din daw eh.
Sa Japan din daw, oh, bro.
Sige kuya, papayagan po namin kayong hawakan ito, ano?
Okay.
Tapos bibigyan po namin kayo ng pentel pen. Pakita natin sa ating mga viewers.
Ah, ito na, bro.
Ayan na. Guhitan niyo po kuya yung ano, alyansa.
Alyansa ng Bagong Pilipinas.
Ayan po.
Ayan na, bro. Ito na.
Ayan na.
Ayan. Tingin po kuya sa time, ha?
Okay kuya. Ano pong probinsya ni kuya?
Ah, probinsya ko, Bataan.
Oh.
Kuya, i-shoutout mo po. Kumustahin natin yung mga taga-Bataan.
Hoy, kamusta kayo mga taga-Bataan dyan?
Ma'am, kaibigan, kamag-anak.
Oo.
Sana ah, ma maging maayos kayo lahat dyan at ah, hindi kayo binabagyo.
Okay.
Ah, okay po. Appreciate kuya, ha?
Kuya, maraming maraming salamat po ha.
Ah, salamat din po sa inyo.
At salamat po sa pre sa time.
Okay po.
Final tally namin ano sa sinong susuportahan mo sa pagkasenador o midterm election sa 2025 Partido Demokratiko at ang Alyansa para sa Pagbabagong Pilipinas. At ito po, Eben 33. Eh, thank you bro. At ito pa rin po, magkasama pa rin po kami ni ang aking kaibigang Uragong Vloggers, si Rodel's TV.
Ro- uh, La Suerte TV.
At ito pa rin po, kami sa loob ng Malansing Market dito po sa Caloocan, ano?
Malansing
At sa labas po muna, kaya dito po kami minarapat na mag-vlog sa loob. At dito po sa kung sino ang suportahan mo sa pagkasenador sa midterm election sa 2025 Partido Demokratiko Pilipino ni E EPRRD at Alyansa ng para sa Bagong Pilipinas ni PBBM at even po yan, tay.
para sa Bagong Pilipinas ni PBB.
At bro, pasok!
Okay mga kaibigan, again, ano, it's me, Rodel's TV.
And Ayan po, napakinggan niyo po.
Las Swerte TV.
Natapos na po yung aming pangalawang content. Dito po kami, pinayagan po kami ng gwardiya dito na mag ah, gumawa ng video dito sa aming second content.
Vlog. Oo.
Kagaya ng sinabi ng aking kaibigan, magiting na <laughs> sana bumalik na. Bro, alam na yun, wag na natin sabihin.
Ayan. ah.
<laughs> Pangalawa po, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel. God bless you more and thank you, thank you.
Appreciated po sa buong mundo po kung makakapanood kayo. Salamat po.
You know that I'm caving. One hand on the wheel, driving with one hand on my knee. I look in his eyes, but there is something I don't see. Late at night.